Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang tanghali po sa inyo lahat. Sa mga bago na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ang subscribe, like, and share at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga susunod na mga video. At ipakakaloob ko sa inyong lahat ang aking mga nalalaman na panggamot sa spiritual at physical na karamdaman. At dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan at pakaingatan lamang po, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan, huwag pong ipagyabang at manatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigay, higit sa lahat magmahalan. Huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hinihigap po sa hirap ng buhay. Ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magagabay po sa inyong mga ginagawang mga kabutihan at pagkakaloob sa inyong siksik, dikdik at umapaw ng pagmamahal ng ating Diyos Ama makapangyarihan sa lahat. Bago po umpisan po, eh, shout out po sa inyong lahat. Sa mga baguhan po, shout out po sa inyong lahat. Ang isi-share ko po ngayon po yung may nag-request po sa akin na kung paano po manumbalik po ang tigas sigla kay Junjun. Sa mga lalaki po dyan na mga may edad na po, ang orasyon po ito ay para sa inyo. May nag-request po kasi sa akin kaya ikungon ko po sa inyo ngayon sa araw na to, para nyo po na may ganito pong orasyon po. Sana po ipakaingatan po ito at huwag pong ipagyabang. Ang paggagamit po nito ay tatlong beses po sa isang linggo po. Halimbawa, umpisan nyo po sa umaga, tuwing umaga po na tatlong beses po sa isang linggo po. Sa mga naniniwala po, maraming salamat po. Kung di ko kayo naniwala dito po, eh, maraming salamat din po. Kasi may nag-request po sa akin na nag-comment po na nag-request po kung paano manumbalik, babalik tigas sigla ni Junjun po, kay Junjun. Narito po ang babahagi ko po sa inyo para may makon po kayo. Sa buong mundo po ito, eh, pwede nyo pong, basta gamitin nyo lamang po sa tamang pamamaraan po. Ito po.
Ayan po. May nag-request po kasi sa akin na orasyon pambalik tigas sigla kay Junjun. Ang orasyon po ay usalin po ng tatlong beses po at ipo sa isang basong tubig. At o magpainit ng isang basong tubig at isawsaw ang, ilagay sa palanggana at isawsaw po yung face towel po na maliit o ipatong. Pagkatapos palamigin at ipatong face towel, dahan-dahan po lang, dahan-dahan lamang po. Ang orasyon po ito ay Ixibati, Tibisihi, Tibihisi, Persiole, Ixibati, Tibihisi, Persiole, Ixibati, Tibihisi, Persiole. Ipo sa isang basong tubig at inumin po. At kumuha po ng, magpainit po ng tubig na malinis po at palamigin na yung kwan lang po, mainit-init. Tapos isawsaw po ang face towel. Dahan-dahan po at pigain, saka ibulong ang orasyon tatlong beses po. Saka i-massage sa kay Junjun po. Ang ibig kong sabihin kay Junjun po, yung sa inyo po na tinatago nyo po, na tinatago-tago nyo po, na hindi na po tumitigas-tigas, at ipatong ang face towel dahan-dahan lamang po. Ang kwan po, yung pagmamassage po ay yung ipunas-punas nyo lamang po dahan-dahan po. Pagkatapos nyo po ipunas po ay isawsaw nyo naman po sa kwan po na mainit-init pa at ilagay nyo po sa ipatong po. Basta gawin nyo po ang tamang pamamaraan po ay mapapasa inyo po ang kapangyarihan po ng orasyon po na ito. At dapat po dito po ay gamitin po lamang sa tamang pamamaraan po. Ayan po.
Screenshot nyo lamang po, screenshot nyo po. At shout out po sa inyo lahat. Nandito na yung request mo. Sana maunawaan po ninyo. Usalin po lamang ng tatlong beses po, isip po isang basong tubig, inumin at kumuha po ng mainit-init na tubig sa thermos at isawsaw po yung towel at pigaan, saka ibulong ang orasyon tatlong beses po at i-massage po sa kay Junjun o ipatong ang face towel, dahan-dahan lamang po. Gawin po ito ng tuwing umaga na wala pong nakakita. At ang pamamaraan po ay tatlong beses po sa isang linggo po. At mararamdaman nyo po na palaging tigas na tigas po yung kanyo po. Sana po ay gamitin po lamang sa kabutihan. Sa mga lalaki po na nawawala po ng gana po yung asawa nila na nanghihina po sa kama o sa labanan, ito na po yung gagawin nyo po para tigas na tigas si Mr. Junjun po. Maraming maraming salamat po. Sana po maunawaan po niyo aking binahagi po. Salamat po sa nag-request po. Maraming salamat po sa inyo lahat.